Hello guys. Hello sa inyo guys. Okay. Ice bag para sa ulo. Ito. Ulo. Yan, ganyan. Pag ako may nararamdaman, sa taas. Tapos ko, tumulong ako siyempre. Ito, kulang na ng isang balay. Okay lang yun. No problem. I can't manage myself. Really, boga. But anyway, meron tayo dito nga iba-vlog na ating pagkain para matanggal ang ating pagtataas ng mga dugo o ano pa na, o ano pa man, etc. Simulan natin ito dito sa ice cream. <laughs> Ibig sabihin ito, pag bumababa ang iyong diabetic, bumababa ang iyong sugar, kailangan mong tikman ang ice cream. At sasabihin mo kung bakit masarap, ano ba ang masarap na sinasabi nila kung anong brands ang iyong tinitikman, kinakain na pampalamig ng ulo. Kapag kayo nag-aaway mag-asawa, ito po ang inyong bilihin. Ayan po, Selecta. Napakasarap po niyan. Yan ang aming binibili. Okay? Try nyo lang po sa inyong pamamahay ito kung kayo walang ginagawa. At sabayan mo pa ng yan. Magkanda leche-leche buhay natin. <laughs> Hihi, mix-mix na ano yan ha. Masarap to. Mango na binibili sa bayan. Okay? Okay. Kain tayo guys. Isa pa. Pampataas ng sugar.